Hello everybody! Welcome back sa aking YouTube channel. So ayan guys, uh, titingin tayo, bibili tayo ng oven, lutuan na oven. So tara guys, samahan niyo ako. So ito na nga guys, mamimili na tayo kung alin ba ang oven ang ating bibilhin. Siyempre, yung swak sa budget natin. So ito ang mga available. So ayan. Ayan. May, may thirty thousand. May
Sir Mig, pa-cereal.
yan. Magaganda yung oven nila dito guys. Dito sa S M San Mateo, Rizal. So ito yung sale, fifteen thousand nine hundred, mga ganyan. So parang ito yung aking gusto. So ito guys. So dahil ito ang napili natin guys. Yan. Final na. Siyempre, ayan nga, prepare na silang babalutin na nila, ilalagay na nila sa karton. So ito ang aking gusto. Yan, chinecheck na nila guys ng mga sales lady at salesman dyan. Tinitingnan nila kung may damage or what. So ito na nga, habang naghihintay tayo sa payment, yan, nakaupo muna ako dyan. Habang naghihintay tayo kasi nangalay na ang aking paa. Then, so ito na nga, ready ready na nga at i-deliver na nga sa atin. Siyempre, lalagay muna yan sa karton para safe pag dineliver sa ating bahay. So, habang nag-check sila ulit, chine-check nila ulit kung alin yung may damage o wala. At tinitingnan nila, inaayos na nila yung papel dahil nga sa nabayaran na namin.
Kailangan i-click.
Ano po sir, ignition po, ay gas pa rin po yan sir.
Ito pala guys ay uh, dahil birthday ko nga nung March.
Kailangan po, sisindihan mo muna bago po yung switch po.
Dahil nga sa birthday ko, ito nga yung aking regalo. Regalo daw ito sa akin.
Bawal po gas muna bago switch.
Siyempre, di ko naman mabibili ito kung walang regalo.
Kailangan po nakahanda na yung apoy dyan bago po yan.
Kaya dito na muna tayo.
Sige.
So, maraming salamat sa nagregalo sa akin. God bless you more.
Wala namang harap.
Yan.
Okay lang.
One year warranty, sir. Baka hindi na, baka
So, ayan, ganun ka talaga katagal mag-prepare dito. Ayan. Thank you so much. At sa wakas, ito na siya, nilalagay na sa karton. At nandito na yung karton. At ready ready na talaga. Thank you. So, ito nga pala yung manual, yung warning, mga dapat gawin, kung anong dapat na ilagay. Yan. So, babasahin na lang natin ito mamaya sa bahay. So, ayan. At dahil nga sabi nila sa hinaba-haba ng prosesyon, sa simbahan din na tuloy, at least natapos na rin sa wakas. Ready na ilabas ang items. Thank you so much sa lahat.
Ayan, kaya ni Albert yan. Wala ka lang dyan.
Aha, at, at ito na nga, sinubukan na nating lutuan. Ayan, okay naman siya.